Ay narinig naman ng housemates ang isang anunsyo mula kay Kuya.
Housemates, Magtipon-tipon sa living room.
Sure, my love.
Sa ilang sandali, magkakaroon na ng bagong duos. Maaaring makasama nyo pa rin ang mga duo nyo ngayon, pero maaari ring magkaroon kayo ng panibagong partner.
Para sa ikalawang duo formation, ang Kapuso housemates ay pipili ng isang blue rope end habang ang Kapamilya housemates naman ay pipili ng isang red rope end. Ang dalawang housemates na pinagdugtong ng isang tali matapos matanggal ang pagkakabuhol nito ay silang magiging bagong magkaduo.
Ang unang duo na lalabas, Kira and Josh.
Go, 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 bilis, bilis.
5 seconds. Yun na ba yun?
Yeah.
Sobra po akong kinabahan. At the same time, if I want to have more improvements po sa sarili ko, then change also has to happen.
Na-pressure ako, I'm not gonna lie. Kasi syempre, iba na yung duo. I mean, may possibility na kami, pero I mean, 1 out of 7, so mahirap talaga.
Hanggang sa isa-isa nang ipinalabas ni Kuya ang iba pang duos upang makapili ng kanya-kanyang rope ends.
Yung tumatakbo lang po sa isip ko nung hawak ko yung rope ko, sana si River pa rin.
Na-attach na ako na yung partner ko, si Ralph. Pag nagkaroon ako ng bagong kaduo, para ako magre-reset.
Nang makapili na ng rope ends ang lahat,
hanapin mo na ang iyong bagong kaduo, Ralph.
You have to pull it under.
Nung nagtatanggal na po ako ng buhol, iniisip ko na po na either si Michael or si Dustin. Sila po kasi yung nakita ko na madali ko makakatrabaho when it comes to task.
Ang bagong magkaduo, Michael and Ralph.
Matapos ni na Ralph at Michael ay isa-isa na ring naghanap ng mga kapares ang iba pang housemates.
Let's go.
Masaya ako, kuya, na si Brent yung naka-duo ko ngayon. Same wavelength talaga kami.
I'm happy naman, kuya. Siyempre, she's like our ate here and ako yung bunso sa mga lalaki. Pero I hope she's happy too.
Grabe naman to. Ayaw kong tignan po yung hawak kong rope na unti-unti ko pong hinihila.
A different side, ha?
Sobrang natuwa po ako, kuya, nung nalaman ko na siya yung kaduo ko. Let's go!
Sabi ko talaga sa sarili ko, meant to be to, kuya. Feeling ko talaga, kuya, na ako talaga yung magpo-push kay Will to bring out the best version of him.
Who is it gonna be?
Nung nakita ko si Dustin, biglang nag-slow-mo yung mundo ko. Charing!
At pagdating sa huling apat na girls,
Hanapin nyo na ang duos ninyo.
Uy, wait lang, wait lang. Yes.
Lumabas together eh. Hindi ko na masyado iniisip. Like, excited na lang ako for the new partner.
I'm gonna be completely honest, I was very nervous to be partnered with Ashley. I had opened up something in the task room. Si Ashley yung pinaka I feel like is still being fake in this house. Siya po talaga yung pinaka hindi ko po close.
Congratulations on your new duo.
Thank you. Thank you, Kuya. Thank you po.
At matapos ang second duo formation ay narito na ang opisyal na mga magkakapares.
Team Rami!
Kizzy!
Wilbert 2.0.
Men!
AC Lee! Dusnir.
Jokla!